O, lakaw na po ta guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Today is Sunday. Magsasauli-uli guys. Ito. Sasauli ko kasi papalitan ko pala. Kasi masikip. Masikip yung ano. Maliit yung mga sukat nila. Kahit na tama yung size na kinuha mo, pero masikip yung ano, yung kanyang sukat. Kasi may kinuha din ako guys. Tapos sinukat ko. Pero ano guys, ah, dalawang uri kasi yon. Yung isa, yung size na kinuha ko, sinukat ko, okay-okay lang. Hindi naman siya maluwang, hindi naman masikip, masyado mas, hindi naman siya masikip. Parang tama-tama lang. Yung isang, ano, yung isang brand na kinuha ko, sinukat ko rin. Pareha silang size nila. Pero masyadong masikip. Mahirap isukat. Kaya, ito, pwede ko siyang papalitan dahil kahapon ko lang siya, kailan ba yun? Kahapon o nung isang araw? Nabili. At saka hindi ko pa na, na misplace ko kasi yung ano guys, yung tawag nito, yung resibo. Na misplace ko yung resibo guys, kaya hindi ko pwedeng isauli yung papalitan yung isang ano. Pwede naman siyang papalitan pero ang dami pang tanong-tanong. Ay siguro okay na lang yon pero hindi ma bigay na lang kung sino magkakasya noon. Yun na lang ang gagawin ko. Kaya ito may chance pa kasi nung isang araw ko pa nabili, ano yata Friday. So Sunday ngayon, pwede pa at saka nandyan pa yung resibo. Papalitan ko na lang ng uh, ibang pang, ibang brand name. Tapos la, ano uh, la, yung mas malaki pa sa dating uh, size na kinuha ko kasi iba ang sukat niya. Magkaiba kasi ang brand, magkaiba ang sukat guys. Kung medium ka sa isukat mo, tama. Pero pag iba ang brand, isukat mo, hindi siya pwedeng masu hindi mo siya masuot kasi masikip. So kailangan na pareha ang sa ang ano ang brand niya.
na yung may kasya sa iyo. Kaya dito ako ngayon, dalhin ko doon at papalitan ko. So, kumusta kayo guys? Sana wala nang baha dyan. Sana hindi na maproblema yung ating mga inalagaan dyan. Sana ano na, ma- wala na, hinto na yung mga ulan-ulan na malakas. So ngayon guys, pupunta tayo sa dito sa ano. Kahapon sana ako guys, ano, kahapon sana ako lalabas. Kaya lang, uh, naalanganin ako kasi meron akong ginagawa. Nag-ano kasi ako eh, meron akong ginagawa sa mga content ko. Tapos, uh, hindi ko matapos-tapos ng diretsuhan kasi meron akong ibang ginagawa rin. Pahinto-hinto lang ako tapos matagal matapos. So, kailangan tapusin ko na. Kaya bihira lang akong ano ngayon kasi ang dami kong na nakuha mga video pero hindi ko pa na ano na isaayos. Ayusin ko muna. So ayun guys. Andito na tayo sa area ng store na pupuntahan natin. Mabuti na lang. Ano ba ang tem- ah, eighty-four ang temperature ngayon guys, pero mainit pa rin kahit na ano. Dito ako mag-park guys kasi ano pa, uh, ano oras pa? Uh, magtanghali pa. So pwede pa dito, hindi pa masyado mainit. Yan. Dito muna tayo. Ayan. So kahit na dito tayo guys, pero lagyan pa rin natin ng takip. Ayan. Lalagyan muna natin ng takip dito guys. Kasi ano kasi guys eh, masyadong ano, mainit mamaya.
Guys, pagdating ko dito sa store, dito na ako ngayon sa loob. Dumiretso kaagad ako sa uh, Return Items Department. At uh, ito nga, patuloy-tuloy ako dito na nag-alakad para isasauli ko na o isa, isasauli ko na dito. Tapos kukuha ako ng iba para mapalitan ko yung sukat na mali. Ayan, nandito na tayo guys sa loob ng uh, exchange department. Hinihintay ko lang matapos yung isang customer para ako na rin ang kasunod niyan. So habang ginagawa pa nila, nandito ako ngayon sa katapat. Ayan, tapos na yung isang uh, customer guys. Ako na ang kasunod ngayon. Ayan, nasa harapan na tayo ng uh, in charge dito. So, sasauli na natin ito guys ngayon. Ito na. Sasauli ko na guys yung wrong items guys. Tsaka uh, pagkatapos nito, uh, kukunin ko lang yung pera na kapalit noon. At saka mamili ako ng uh, yung size na hinahanap ko na kasya. So habang pinaprocess nila guys ito, uh, sabi ko sa ano na bigyan na lang niya ako ng gift card para yun na lang rin ang ibabayad ko pagdating sa uh, items na yun ang kukunin ko bilang kapalit. At yun ang ibabayad ko sa checkout counter, yung gift card, kung magkano man ang, ang return price doon na ilalagay niya sa gift card na ibibigay niya sa akin kapalit ng pagsauli ko ng uh, wrong size item. So ngayon, uh, hinihintay ko na lang yung resibo para ibibigay niya at saka yung gift card. Ipaprocess niya yung gift card saka ibibigay na niya sa akin para makaalis na tayo dito guys at nang makapamili na tayo ng hinahanap natin na tamang sukat ng ating kinakailangan sa ating pagbalik dito. Pangatlong beses na ito ako bumalik guys. So sana naman makuha ko yung tamang sukat na kailangan natin para uh, hindi na tayo mag-aatubili kung ano man yung tama na sukat o hindi. Pagkatapos guys, uh, pinuntahan ko yung area, yung department na kung saan doon ko hahanapin yung tamang sukat ng aking return na item.
I'm going to show it to her. How do you, how do you compute it compared to fourteen to Reliant?
Meron akong na salubong na isang babae na nag-ahente ng sa
Mm,
And then they charge you on core for
electric company.
okay.
delivery and the energy that you actually use.
In-explain niya sa akin dahil mura daw yung sa kanila. Gusto niyang
Mm.
So that's why your bill is high.
So they also charge on Encore,
ipalitan yung company na kung
Yeah, so
even if you're not using the Encore,
saan-saan kinuha ko yung aking electric uh,
everybody charges on core.
because Encore is the delivery service.
electric, ah, current sa kanila dahil mas mura daw.
I think it I only I only use Oncor once in for several years already using the Fortius.
So nagpa-, nag-explain siya sa akin para siguro akala niya, ah, makuha ko yung sa kanila.
That was the time when you know there was there was a blackout.
So habang nag-explain siya, binidyo ko naman, sabi ko
Oh, I wasn't here then.
Okay, there was a blackout last month.
ibibidyo ko para maalam ko yung pag, yung explanation niya.
I think that was last month
Mm-hmm.
So ayun, ex-, salita siya ng salita pero, uh, medyo meron pa
in Killeen, and then it lasted like I don't know, maybe seven hours.
Did your power
ring hidden,
Seven hours,
shut off?
ah, price doon guys kasi ang sabi niya kasama na raw yung on-call.
yeah. All the all the the side of
Yes,
Yung on- on-call
the the road.
so with Reliant, you don't have to worry about that.
kasi guys, yun yung ibang company na siyang tagapag-receive ng mga complaint, ah, base sa mga problema tungkol sa mga elektrisidad na masisira sa lugar ng inyong tinitirahan.
We got bought out by N R G. So that's like one of the biggest companies um, in the nation. Also, with the Walmart promotion, there is zero base charge. Your delivery is included in your rate. So before delivery, right now, our rate is at ten point five.
So sabi niya kasama na daw yung on-call. So yung on-call kasi, hindi niya masyadong ibinigay yung details
With Encore included, it's gonna be fixed rate of
Yeah, Encore included.
pero naisip ko na parang, parang meron pa rin pero
You mean you're not paying anymore for the Encore, right?
Yes, so your delivery charge is included in your rate.
hindi lang niya pinalabas na hindi kasama yung on-call.
Or Encore is uh, secret,
It's a delivery.
So ayun pa man, pinakinggan ko lang siya at sabi ko siguro
secretly included in some other. <laughs>
Yeah, so there's there's no hidden fees.
susubukan ko pero sa ngayon hindi ko pa pwedeng ilipat yung company na dyan ako kumukuha ng elektrisidad or electricity
Um, there's no free nights, free weekends, but you have to use a certain amount. With this plan, you only pay for what you use.
Oh, okay.
dahil may kontrata kasi eh, pag hindi pa natapos yung kontrata mo, sa, kung isang taon o dalawang taon
Yeah, I'll use your basic info if you want to sign up.
And not this time, maybe uh, I will talk to my daughter.
man yung kontrata mo, magbabayad ka ng mahal.
Yeah, of course.
Uh, anyway, I come uh, most often here in this store.
Mas mag, parang babayaran mo yung mga, mga months na hindi mo nagamit.
All right, thank you so much.
So, iyan yun ang nangyari dito.
Sila clearance diri. Pero akong tan-awon. Dili siguro ni. Fidget tubes. Ano? Mangita sa tagpuan guys. Ato sa ta dito guys. Napalitan ko na yung ano guys. Napalitan ko na yung tawag nito yung dinala kong hindi ano hindi kasya. Ano natin? Ah, sila. Hello guys. Nakakuha na ta guys. Naka ayos na ta. Ato na lang the same brand akong gikuha guys kay kuan la ko kakita og laing kuan guys. Wala ko kakita og laing sani brand. So ang kinuha ko ngayon yung the same brand na nasukat ko kahapon na okay lang, komportable lang ako doon. So yun na lang. So ngayon pauwi na tayo.
Uwi na tayo guys. Tingnan natin yung ano natin dito. Nakabili ako ng tawag nito guys. Nakabili ako ng two packs na mineral water. Pinalitan ko yung ano guys, yung uh, sports bra. Pinalitan ko yung tatlo, pinalitan ko ng dalawa. Kasi, ano ba yun? eight, uh, nine, twenty-seven. Dalawa lang kinuha ko kasi dalawa lang yung merong ano doon guys. Merong tawag nito. Dalawa lang yung merong napili kong kulay. May meron naman, pwede sana maging tatlo, pero yung kulay na nandoon hindi ko siya nagustuhan. Kaya dalawa na lang yung kinuha ko. So meron ako mga tatlong ano, okay na yun. Saka kumuha din ako ng pang ano, pang baba. Puputulan ko siya. Puputulan ko siya ng ano, ng sa baba para magiging ano lang, yung nasa ano lang, nasa tama lang yung ano niya, hindi masyado mahaba. Para okay-okay lang yung ano niya. Para okay lang yung kanyang tawag nito. Oh, para okay lang yung ikutan natin ito guys. Merong ano dito oh. Titingnan ko. Alita Drive. Saan ba yung Alita? Alita Drive. May mga ano dito, baka meron pa. One o'clock na yata. Siguro wala na. Titingnan ko lang kung meron pa. O dito, ikot-ikot tayo dito. Hanggang sa dulo tayo guys. Para naman matingnan ninyo yung ano, ah, baka dito. Alita Drive daw. Drive. O ito siguro yun. Aleta. Aleta. Saan ba ako pupunta? Pababa o paitaas? Dito siguro pa kanan. Tingnan ko. Wala naman nakalagay na ano. Wala nakalagay na numero. Titingnan ko na lang kung baka dito. Baka buhay, baka buhay, baka bukas pa sila. Tingnan natin kung bukas pa.
Wala naman yata. Tila wala. Ay. Wala na lang. Uwi na lang tayo guys. Gas abil gas man eh. <clears throat> Gas, gas. Ito na lang ko dito. Wala man. Baka kahapon lang yun. Kasi, meron ako nakitang tag doon guys. Baka kahapon yun kasi hindi ako nakalabas kahapon. Kala ko kasi, ano, ah, uh, kala ko, kasi naisip ko kasi, may meron kasi akong ginawa kahapon. Tapos, naisip ko na ngayon ako lalabas. Eh ngayon naman, ngayon ko lang nakita yung karatula doon na ano, yung tag doon na mayroon silang sale dito. Pero, wala man ako nakita. So, uuwi na lang ako guys. Tingnan niyo yung ano guys, uh, yung cloud. Makikita mo mainit na mainit. Ayan. Galingga-lingga man akong sakyanan. Murag ugat siguro ning kuan. Ayan, uwi na tayo guys. Naano ko na lahat guys, na nabili ko yung ano, yung napalitan ko na yung ano, tapos nakabili din ako ng mineral water. Tapos nakabili pa din ako ng t-shirt na medium size din. Kasi ano guys, from ano, nag-medium na, nag-medium na rin ako ngayon. Medium medium kasi sabi nila eh, di mag-medium medium tayo. Ko subukan natin kung yung medium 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 nila eh medium pa rin. <laughs> So, lapit na tayong dumating guys sa bahay. So, hanggang dito lang yung ano ko guys sa inyo. Hanggang dito lang yung uh, video natin ngayon, Sunday dito. At uh, alam ko nagpapahinga kayo. At uh, anong oras pa dyan? Aka, madaling araw na naman uli. So, madaling araw dyan ngayon. So, hanggang dito na lang. Ingat-ingat kayo guys. God bless you. I love you. And uh, huwag kalimutan, mama ko yan. At maraming maraming salamat sa mga viewers, mga subscribers, at saka mga supporters ko dyan. Um, sana wala na ang mga baha-baha ngayon dyan sa ating lugar para komportable naman tayong mamumuhay ng maayos. At maraming salamat. Ingat kayo palagi. Bye-bye!